Hi guys! Good morning for today's video. Tatawid tayo. Tatawid tayo. Ayan guys, tatawid tayo. Sumunod tayo sa rules ng kalsada para tayo hindi mahuli. Kasi yung iba, pag tumatawid, na aksidente, kailangan natin sumunod. Ayan, magandang umaga nga pala sa inyo lahat. Nakalimutan ko. Ang pagsunod sa ating uh, uh, mga kapulisan ay dapat natin sundin dahil siyempre, yan o, katulad yan guys. O, diba? Pag stop, stop. Stop, stop. Shout out! Shout out, kuya! <laughs> Shout out tayo, kuya. Sabi na ba, shout out tayo. Shout out. Ayun. Siyempre, kailangan natin sumunod nga. Sabi ko nga sa inyo. Ayan, nandito na tayo. Susunod tayo sa mga sa rules ng kapulisan. Wala pa. Kailangan natin mag hintay ng uh, go signal. Kasi ito po ang intersection ng ano, ng complex. So, dyan muna kayo. Siyempre, ah, ayusin natin ang ating uh, ating pagtawid. Delikado kapag tayo tatawid na lang. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys kung paano sila sumunod sa mga kapulisan. O, yan na guys, diba? Ayan. Eh. Dito po ang pulis, diba? Ang galing ni tatay. Shoutout kay tatay. Ay, kay kuya. Wala, sunod sila sa rules. Pag oras ng pagtawid, tatawid. Ayan, guys. Ayan. Ah, ano naman ulit sila, pipila naman ulit sila, titigil naman ulit sila guys. Habang tayo may hinihintay kasi dito tayo sasakay ng tricycle. Ano guys, tama diba? Ang galing ni sir. Sir, shout out sa'yo. Yan, tama lang sa ginagawa ni sir. Ayan tayo, susunod sa rules. Siyempre, ang daming natawid. Pag yan o, guys. Hintayin ulit natin magkaroon ng ano, ng mga pila dyan. Yan, pipila sila. Bago sila tumawid guys, ah, hintayin nila ang go signal ng police. Diba? Hintayin nila ang go signal ng police.
At tayo tatawid na guys. Tayo naman ang tatawid guys. Tayo guys, nakatawid na. Hindi, nakatawid na tayo. Sumunod tayo sa rules ng uh, kapulisan. Ayun no guys. Hindi tayo dapat mag ano, tatawid ng hindi dapat uh, walang signal ng pulis. Ayun guys. Tapos dito tayo. Dito tayo ano, tayo maghihintay ng ano. Hi kuya, shout out sa'yo. <laughs> Si kuya nagulat. Si sir. <laughs> Nagulat si sir. Yan, dito tayo. <laughs> Nagulat si sir, di ba? <laughs> Sumunod tayo sa rules. Natuwa siya sa <laughs> shout out kay sir. Ayan, sasakay na tayo guys. Nandito na tayo. Hintayin natin ang sasakyan. Hindi, wala pa eh. Saan yan? Saan yan? Mer- Meridian po. Sasakay na tayo guys. Meridian lang tayo. So, dahil nakasakay na tayo, so bye-bye na muna for today's video. Like and share, comment lang sa ating video, mga vlog dyan. Ang Bookchoy T V vlog. Huwag niyo kalimutan, iwanan ako ng bakas para mapasalamatan ko rin yan guys. Yan. Medyo maingay, kaya kailangan malakas ang boses natin. Shoutout sa inyong lahat. I love you all guys. Good morning, good morning, good vibes na kayo dyan. Okay. Yan. Salamat, salamat. I love you, I love you. Bye-bye na. Thank you for watching sa inyong lahat. Mama Chuchu, Bookchoy T V. Ito pala ang camera ko. <laughs> Ito pala yung camera ko. Bye-bye.